Hi everyone! Ako nga po pala si Coach Pops, creator at facilitator ng tinatawag na Care Messages, No Contact, Pass at kung ano-ano pa. Isa po akong recovery coach na nagsimulang maging writer nung around 2014 and 2015 about relationship and started coaching siguro sometime around 2019 before pandemic. Napakarami na po nating natulungan at sobrang dami na rin po ng mga techniques na isinare po natin dito po sa ating mga vlogs. Pero ngayong araw na to, mga utol, ay pag-uusapan natin ang kahalagahan ng pakiramdam ng magiging mood at feeling ng ex mo in order for him or her to come back. Kasi depende yan eh. Pwede tayong gumawa ng no contact, pero kung halimbawa ang pakiramdam niya sa'yo ay negative or bagsak, natural magiging challenging pa rin po ito. Pero kung halimbawa ito po ay na-set up na po natin, kung saan siya po ay may positive outlook at napakaganda na pong pakiramdam towards us, ay mas magiging madali po ang tatrabahuin natin. Magandang pag-usapan ito, mga utol, pero kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, huwag na huwag po natin kalimutang mag-subscribe. And syempre po, paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos araw-araw naman po, mga kapapong, tayo po ay nag-upload, tumutulong po tayo, nagbibigay po tayo ng assistance sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. No contact kasi, cut connection or radio silence, parati nating itinuturo ito. In fact, kung babalikan nyo nga po yung mga video natin, sobrang dami na po nating technique na naituro in order to win your ex back at kung papaano tataas ang atraksyon. For example, na kayo po ay may minamahal or nagugustuhan. Ngayon, kung nandito kayo sa katanungan na ano pa ba ang pwede kong magawa? Minahal ko naman po siya, pinakita ko naman po kung gaano ako kaseryoso sa pakikipagbalikan sa kanya, pero bakit hindi pa po siya bumabalik? Break it down, mga utol, sa dalawang bagay. It's all about satisfaction and consequence. Kasi natural as a human being, human nature natin, pagka nakakaramdam tayo ng satisfaction, the feeling of being comfortable, mga utol, syempre medyo mag-i-stay muna tayo dito, hindi muna tayo gagalaw. Papakiramdaman natin, mga utol, at syempre po magugustuhan natin most probably. Pero kung halimbawa makakaramdam ka ng disadvantage, cause and effect, o yung tinuturo ko nga sa mga coaching ko na tinatawag nating consequences, mga utol, natural susubok kang mag-survive. Hahanap ka ng mga bagay kung saan ikaw ay magiging comfortable. Kaya nga po maling-mali, mga utol, na habulin natin sila. Alagaan natin yung kanilang emotions, ingatan natin yung kanilang damdamin, dahil pag ito po ay mangyayari, natural na natural na hindi po niya maiisip na bumalik sa atin. Kasi nga po, makakaramdam siya ng satisfaction. Ang situation or scenario na to, mga utol, it really doesn't matter kung ikaw ay naging dumper or ikaw yung naging dumpy, mga utol. Both way, either way, mga utol, it will work as long na meron kang objective na maibalik ang dati, na maging kayo ulit.
So basically mga utol, dito tayo magfo-focus sa tinatawag na consequence or consequences. Ano ang mga bagay-bagay na pwede niyang maramdaman? Siyempre dapat hindi siya satisfied, hindi siya komportable kung ano man yung pwedeng marating ng nangyaring breakup sa inyong dalawa. Siyempre pagka kayo po ay naghiwalay, magkakaroon ng mga struggles din yan. Kahit sino mga kapatid, siyempre makakaranas din po niyan dahil nga kayo po ay na-expose repeatedly sa isa't isa. Naging magkasama together for a while. Kaya natural na i-anticipate or halimbawa nga pong isusustain din po niya for him or her to survive the breakup. Pero kung halimbawang tutulungan niyo po siya, bibigay niyo po sa kanya yung mga tinatawag na behavioral privilege na iniiwasan nga po natin mga kapatid, mga benefits kahit siya po ay single, hindi po siya babalik o let's say lalong lalabo yung pag-asa na kayo po ay magkabalikan muli. Let's say for example, dinadalan mo siya parati ng tinapay, sandwich, merienda. So syempre mga utol, masakit man sa kalooban natin, ito po ay dapat nating bitawan or iwasan. Kasi pagka ginawa natin yan mga utol, hindi po niya mararamdaman yung difference ng breakup at kayo. Sasabihin na lang po siguro niya sa kanyang sarili na, okay naman pala eh. At least kahit walang commitment, wala akong ina-update, may dumarating na biyaya sa akin, di ba? So satisfaction na naman po yun mga kapatid. So hihina po yung ating pag-asa or chances na mas maramdaman niya yung consequence instead nga po ng satisfaction. So hihina yung ating pag-asa. So ang tanong, muli mga utol, paano babalik ang ex mo sa'yo? Paano ka hahanapin ang ex mo? Paano kanya muling kakailanganin or paano kanya muling iisipin? Basically mga utol, ang pinapaliwanag ko rito, huwag niyo naman pong hayaan mag-enjoy yung ex mo habang kayo nga po ay nasa breakup. Pero hindi ko sinasabi na kailangan pahirapan natin siya or magdrama tayo. Ipakita natin na tayo po ay sobrang lungkot at hindi po natin kayang isurvive yung breakup. Kailangan, kailangan, kailangan natin siya. In order na parang hinihila mo siya mga utol, mali din po ito. Ibig sabihin ko po rito mga utol, yung mga nakasanayan niya dati na alam naman po natin ikinatuwa, in-enjoy, or talaga naman pong nagustuhan niya. Ngayon na kayo po ay breakup mga utol, ito po ay dapat natin putulin at huwag nating iparamdam sa kanya. Stop accommodating your ex. So ngayon further ay di-discuss ko po mga utol kung paano mo effectively maximum level na maipaparamdam sa kanya yung mga consequence na yon. Iisa-isay natin dahil sa totoo lang, itong consequence or sabihin na nga po nating negative scenario na to ang dapat mong iparamdam sa ex mo para bumalik siya sa'yo. Kapapong, tandaan natin na both side, dumper or dumpy, ay magkakaroon din po ng tinatawag na emotional struggles dahil nga po kayo ay nagkarelasyon dati. So meaning to say mga kapatid, at some point, medyo makakaramdam din po ng void, butas ang ex mo sa posibleng nakasanayan niya sa magiging pamumuhay niya nang wala ka.
So hindi natin maialis na medyo malulungkot or malulungkot yan. So dito ka dapat lalayo, dito mo dapat iiwas ang sarili mo. Dahil most probably mga utol ay hahanapin ka niya in order to boost the ego, in order para masurpass itong malulungkot na situation or oras na mangyayari sa kanya. Kaya kung halimbawang magiging available ka mga utol, natural, lumalamang na naman po yung satisfaction at yung consequence mga utol ay nahuhulog at nafo-fall, natatalo na naman po tayo ulit. The big question dyan, paano babalik ang ex mo kung pinasasaya natin siya habang siya po ay nalulungkot, nag-iisip, nagwo-worry? Marami yan. Malling. O ngayon, mararanasan niya siguro magmowa mag-isa. Malamang madadaan siya dun sa kinakainan niyo. Ngayon, wala ka na doon. Marami siyang maiisip. Siguro titingin niya sa telepono niya gabi-gabi. Bakit wala nang nangungulit sa kanya, nag-update sa kanya? Yung mga situations na gano'n. For example, yung iba nga po dyan, kakausapin pa ng mga relatives. Oy, kamusta si Paps? Ex mo, kunyari, di ba? O kamusta si ganyan? And then masasagot na lang niya na, hindi ko alam, hindi nga tumatawag eh. So lahat ng yon mga utol ay magiging validation niya kung ano yung situations or consequence ng breakup na nangyari sa inyong dalawa. In reality, mga utol, lahat ng dumadaan sa breakup ay nakakaramdam ng pagbabago, adjustment. Yung iba nga tinatawag tong feeling ng awkwardness. Pag ito po ay na-feel natin mga utol, siguradong mararamdaman ito ng ex mo. At dito niya dapat maramdaman ito mag-isa at lalong wala ka. Kasi pag tipong nandun na naman tayo to the rescue, naintindihan ko kayo mga kapapong. Meron kasi tayong instinct eh. Ang instinct natin pag tayo yung ex, ex-lover, ex-partner, nandun tayo parati. To the rescue tayo. Gusto natin tulungan at ayaw natin sumama. O halimbawa nga pong maging malungkot ang mga ex natin. Kasi nasanay tayo na pinoprovide natin yung happiness, support lahat sa kanya. Sa mga utol, itong oras na to ay hindi mo dapat ipinaparamdam sa kanya. Bakit? Gusto mo siyang bumalik, di ba? So paano siya babalik kung halimbawang ipaparamdam mo na to sa kanya habang kayo po ay nasa breakup? Dalawa lang naman yan, tulad nga ng sinabi ko. Parati sa mga coaching session ko. Kung gusto mong gamutin yung sugat na nararamdaman mo just to ease your pain, sige, i-provide natin. Ibigay natin sa ating mga ex. Pero wag na tayo mag-expect na magkakaroon siya ng realization. Pero kung gusto mong bumalik ang ex mo since gusto mo siya makasama for the rest of your life, mga kapatid, hayaan mo siyang mag-isa. Hayaan mong maramdaman niya yung struggles na yon. Hayaan mong magkaroon siya ng realization mag-isa mga utol nang wala ka. Hayaan mong maramdaman niya yung consequence of the breakup. Kung ma-upset siya, malulungkot siya, o halimbawa nga pong hahanapin ka niya mga utol, panalo ka nun. Pero kung halimbawa masasatisfied siya, matutuwa siya dahil pinadala mo siya ng bulaklak, cake, niregaluhan, tinawagan mo, binigyan mo ng iPhone, Matutuwa at masisiyahan siya nun. So ibig sabihin po nun mga utol, magiging okay siya while both of you are single, separated at nasa breakup. So paano yun mga kapatid? So yun lang naman po yung logic na gusto natin mangyari. Hayaan mong maging malungkot ang ex mo, hayaan mo maramdaman niya yung disadvantage nang wala kayo. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV mga utol. Maraming maraming salamat po. At syempre po patuloy po nating suportahan at bantayan po natin ang ating mga mahal sa buhay. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV po.